So bago ko simulan ng ating uh, love advice ngayong araw na to, so gusto ko lang munang kamustahin yung ating mga kamamay dito, yung ating mga subscribers dito na merong long distance relationship. Okay, so kamusta ba kayo? Kamusta ba ang inyong relasyon? Okay pa ba? Kumakapit pa ba? Hindi pa ba bumibitaw? So ngayon, yan ang ating bibigyan ng usapin. Alright? So pag-usapan natin kung ano ba yung ilang mga bagay na dapat nyong malaman kung hindi totoo or fake ang isang love pagdating sa long distance relationship. Kung ikaw man na nanonood is long distance relationship, so para sa iyo itong gagawin kong mga tips. Sana makatulong. So huwag na natin masyadong patagalin pa mga sign na fake ang love sa long distance relationship. So number one sign na fake ang love sa L D R, ayaw niyang makipag-video call. Okay? Kung ikaw man is may nakilala sa social media at matagal na kayong nag-uusap, matagal na kayong nagkaka-chat or nagkaka-text, ni minsan hindi pa kayo nakakapag-usap through video call. Hindi nyo pa nakikita ang isa't isa. Although ikaw, naisesend ka ng mga pictures mo, mga selfies mo, pero siya never ever na nag-send ng pictures or else nakipag-video call sa inyo. Kapag ka lagi siyang iwas or umiiwas siya sa mga ganyang klase ng bagay, isa lang ang masisigurado ko sa kanya. Hindi po totoo ang pagmamahal niya para sa iyo. Baka mamaya, ginagawa ka lang niyang palipas oras. Nagsasayang ka lang ng oras sa mga ganyang klase ng bagay. So, hindi po true or hindi po totoo ang pagmamahal niyan sa'yo. So, number two, habang kayo is magkausap, bigla na lang siyang nawawala. Paano bigla na lang nawawala? For example, magkausap kayo through phone. Okay, through phone. Oh, sige, nakakausap mo siya through phone. Okay, okay yung inyong usapan, nag-i-enjoy na kayo. Tapos bigla na siyang mawawala sa gitna ng inyong usapan. Ah, hello babe, nawawala yata yung signal mo. Parang nagcha-choppy ka, hindi ko maintindihan. Patayin ko muna, ha? Okay, tapos after a day or pagkatapos ng dalawang araw, saka pa lang ulit siya, okay, makikipag-usap sa inyo, saka ulit siya, okay, susulpot na parang na para bang walang nangyari. Ah, uh, hello, hello babe. Buti nakontak kita. Sorry ah, sorry nung last week bigla akong nawala kasi ano eh, ah, uh, uh, ayun, may ginawa akong biglaan. Sorry, sorry.
Ibig sabihin, bakit siya biglang nawawala? Ano yung dahilan? So ito po yung dahilan kung bakit bigla nilang silang nawawala nang hindi natin alam ang dahilan. Kasi kung halimbawa, network problem, mahina ang signal, naubusan ng load, po pwede yan na mag-explain sa inyo. Po pwede siyang mag-explain agad sa inyo kung bakit, okay, naputol yung usapan ninyo. Hindi yung lilipas pa ng ilang araw bago lang ulit siya o bago pa lang ulit siya bumalik at makipag-usap sa inyo. So kapag kaganyan, possible, okay, meron siyang itinatago sa inyo. Possible, tumatawag yung kanyang uh, una. Possible, galing sa trabaho yung kanyang asawa or yung kanyang partner pauwi na ng bahay. So biglaan yung uh, pag-cancel ng tawag sa'yo. So possible maraming dahilan. Kaya kung uh, mga ganyan yung inyong nakilala through phone or through social media, sign po yan na hindi po totoo ang love nila pagdating sa inyong long distance relationship. Okay? So number three, handa ka niyang iwan anytime. Okay? So for example, kayo na nga. Okay? So officially, kayo na nga. Magjowa na kayo. So for most of the time, kapag ka siya is uh, nagtatampo or nagagalit, lagi niya sinasabi na iiwanan kanya kahit sobrang babaw naman ng dahilan. Ang hirap kasi sa'yo, matutulog ka na pala, hindi ka man lamang nagpaalam. So magdamag akong naghintay ng text mo, ayun pala, natutulog ka na. Sana, sinabi mo man lamang. So kung ganyan lang din ang ganyan, eh magaling pang maghiwalay na lang tayo. So ikaw naman, para sa ganon, hindi na humaba yung usapan, papatawarin mo. Okay? So kapag ka ganyan, lagi kayong nag-aaway at sa tuwing mag-aaway kayo, is laging hiwalayan ka agad ang kanyang bukang bibig. Okay? Sa halip na kayo is mag-aaway lamang, mag-uusap, aayusin, is lagi niya sinasabi na lagi kanyang iiwanan anytime kapag ka kayo is nag-aaway. So kapag ka ganyan, hindi siya umiisip ng dahilan o paraan para magkasundo kayo at most of the time, ikaw na lang palagi yung humihingi ng paumanhin or ng tawad sa kanya, mag-isip ka. Kasi ang totoong nagmamahal, kahit na anong uh, nagawa mong pagkakamali o kung ano mang nagawa mong bagay na hindi niya nagustuhan, kapag ka kayo is nag-usap, possible mabigyan ito ng solusyon. Hindi po laging hiwalayan. Okay? So kung uh, nafe-feel mo na ganyan, I'm really sure fake yung love niya sa'yo sa long distance relationship. So next, money mo lamang ang habol niya. Ibig sabihin, lagi siyang paawa sa'yo. Lagi na lang siyang sasabihin niya, nagkasakit yung kanyang uh, kapatid, nagkasakit yung kanyang tatay, yung kanyang lola, at kailangan niya ng pera, kailangan niya ng pondo at wala siyang magamit na pera para ipambayad sa hospital bill. Uh, hello babe, di ba nung nakaraan, humiram ako sa'yo ng uh, fifty thousand? So ngayon sana babe, kailangan ko rin ng one hundred thousand kasi yun namang si Si, si tatay naman yung uh, dinala sa ospital, so wala akong pera dito. So sana mapagbigyan mo ako, babe. Kung meron lang sana, ano, kung wala naman, eh, manghihiram na lang ako sa iba kung saan meron. Kung laging ganyan, halos buwan-buwan na lang ganyan yung kanyang dahilan sa'yo. Halos laging ang kailangan niya is pera, so mag-isip ka. So baka mamaya, pera mo lamang o yaman mo lamang ang habol niya sa'yo. Sa bandang huli, mag-isip ka, kawawa ka. Kasi ikaw lang yung mauubusan. Siyempre, napamahal ka na sa kanya. Siyempre, yung nararamdaman mo sa kanya is hindi na lang kaibigan or sabihin na natin kayo na. So, ibig sabihin, may obligasyon ka na rin sa kanya. Hindi naman masama ang tumulong. Pero, kung meron ka lamang, tumulong ka. Pero kung wala ka rin lamang at uh, kung saan mo pa hahanapin yung itutulong, is huwag mo nang pilitin pa yung sarili mo. Mas maganda dyan, uh, kausapin mo yung tao. Okay? Baka pag video call ka kung totoo ba talaga yung kanyang sinasabi. Kung yung pera mo bang ibibigay sa kanya is talagang mapupunta, okay, sa pangangailangan nung kanyang, okay, kapatid o nung kanyang nanay. Baka kasi mamaya humihingi lang siya ng pera para sa, para sa pansarili niyang pangangailangan. Hay, sa wakas, nakabili na rin ako ng bagong iPhone. Uh, buti na lamang, nakahingi na naman ako ng pera doon sa aking sa aking nakilala kanina. Hmm. Salamat sa iyo. So mag-ingat ka sa mga ganyang klase ng tao kasi isa yan sa sign na fake ang love nila sa relationship ninyo. So next, eto ano, bigla na lang siyang mawawala at kung kailan niya lang gustong magparamdam, saka siya magpaparamdam. Okay? So after a week, after a month, o after three days, bigla na lang siyang babalik, bigla na lang siyang mawawala, tapos hindi mo alam kung kailan siya ulit, okay, magpaparamdam. Ah, uh, hello babe, uh, sorry last week kasi birthday ni mama, sobrang dami ng tao, hindi na kita nabalikan. Ano, so inaskaso ko pa. Tapos, uh, ayun nga, masyadong busy. Sorry ha, kasi hindi ko nasabi sa'yo. So mahirap tong bagay na to kasi Kasi kung talagang totoong minamahal ka ng isang tao, hindi niya hahayaan na nag-iisip ka kung nasan siya. Kung pwede nga, dapat nag-a-update pa siya eh, kung anong nangyayari sa kanya araw-araw, kung anong ginagawa niya sa araw-araw, kung anong nangyari sa maghapon niya. Pero kung ito nga is parang kabute na, pa, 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 na paminsan-minsan lamang or hindi mo alam kung anong schedule niya, bigla na lang siyang susulpot, ganyan ganito, kung anong oras, kung anong panahon, kung anong petsa. So mag-isip ka. Kasi yung tao na yan is walang care o hindi siya hindi siya concerned sa nararamdaman mo. So ang ibig sabihin lang yan, hindi siya sigurado sa iyo at fake ang relasyon nyo o fake ang nararamdaman niya pagdating sa L D R relationship ninyo. And last, Wala siyang permanenteng profile picture sa account niya. Okay, so uh, napakaraming ganito ngayon eh. Okay, through online. So ang ating mga O F Ws dyan, na kung kayo man is may nakilala online na mga lalaki or babae na inyong naging karelasyon ngayon, so kayo po is uh, aking pinapaalalahanan. So make sure, baka mamaya yung uh, account nila is uh, ni isang picture ng, uh, okay, ng lalaki o babae is wala. Okay, tapos mga anime or kung ano mang profile picture lang nila, bulaklak, halaman, or pets. Okay, so kapag kaganyan, mag-isip kayo. Baka kasi mamaya, yung account nila is uh, scammer account. So baka mamaya maghulog kayo ng pera, magbigay kayo ng pera, tapos yung pala, hindi naman pala totoong account ito at fake lamang po ang account na ito. Okay? So gagamitin lang nila yung inyong uh, naging uh, relasyon o pagkakaibigan para makakuha ng yaman o pera ninyo. Okay? So make sure tingnan niyo yung profile kung talagang uh, siya ba talaga to. Tingnan niyo yung profile kung maraming pictures, pero kung ang pictures nila is dadalawa, tatatlo. So mag-isip kayo, hindi po yan totoong tao. Ibig sabihin, hindi po totoo ang intensyon nito sa inyo. Okay? Hindi po okay or fake po ang uh, relationship ninyo kapag ka ganyan. Okay? So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang aking mga uh, tips na ibinigay sa inyo upang uh, makita ninyo kung sino ba talaga yung mga totoong nagmamahal sa long distance relationship. Okay, ulitin ko bago ko tapusin ang video ito. So kung gusto nyo ng mas marami pang love advice at uh, nagustuhan nyo yung ganitong klase ng advice ko pagdating sa pag-ibig, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video and tips na po pwede kong i-share sa inyo. So see you for our next vlog mga kamamay. Papaalam!